Hindi namalayan ni Allana ang paglipas ng mga oras sa dami ng ginagawa. Mabuti na lang at marunong siyang gumamit ng washing machine. Itinuro yun sa kanya ng lola niya noong siya nasa Amerika. Pasado alas singko na, Allana. Magluto na ka na at baka umuwi na si Sir Steno. Iwan mo na sa akin yung mga halamang ipapasok, sabi ni Andoy. Para namang hindi mo kilala si Steno, Andoy. Lagi nang sa labas kumakain yun. Katwiran eh. Oo nga. Pero pag walang date at appointment, ay dito kumakain si Sir Steno.
Pagpasok pa lang niya sa garahe ay umasim na agad ang mukha ni Allana nang makita ang nakaparadang segunda manong Toyota Corolla.
At dito man siya kumakain o hindi, ay lagi nang may inihahandang pagkain si Nanay Ines. Pilit nito.
Ano naman ang ginagawa ng lalaking ito sa bahay niya?
Kanina pa inoobserbahan ni Andoy si Allana.
Ibinaba niya ang windshield ng kotse niya.
Kaunting trabaho lamang ay matagal gawin at kung wari ito hindi marunong magtrabaho ang dalaga.
Kanina pa ba rito ang may-ari ng kotseng yan, Mang Raul? Tanong niya sa security guard.
Sige na nga, ano bang lulutuin?
May isang oras na po, ma'am. Sagot ng gwardiya na sinulyapan ang kotse.
Maraming laman ng ref, bahala ka na. Pagkasabi lumabas na ito.
Parangkadang ipinasok ng dalaga sa garahe ang kotse.
Kumpleto ang laman ng freezer. Oh dear, ano ba ang alam niya sa pagluluto?
Pagkatapos ay bumaba ng sasakyan at nagmamadaling humakbang papasok sa kabahayan.
Buong buhay niya dumudulog na lamang siya sa mesa. Hindi na bale ang paglilinis.
Wala sa salas ang panauhin.
Simpleng common sense lang iyon.
Sandali niyang inikot ang mga mata.
Bahala na.
Sa library. No, hindi roon.
Alas siyete ng gabi ay katatapos pa lang niyang maligo nang marinig ang pagpasok ng sasakyan ni Steno sa garahe.
Bago pa niya napagpasyahan kung nasaan ang hinahanap ay narinig na niya ang halakhak ng mami niya mula sa lanay, isang open living room na tuloy-tuloy sa pool.
Kinabahan siya. Kanina pa niya ipinananalangin na sana'y may appointment ito sa labas.
Mabilis siyang dinala ng kanyang mga paa roon.
Subalit mukhang hindi narinig ang panalangin niya.
Naroon ang mami niya na naka-shorts at nakaupo sa lounger.
Lumabas siya ng silid upang salubungin ang amo. Nilapag ng binata ang attache case sa center table at niluwagan ang necktie.
Ang lalaki ay nakaupo rin sa katabing upuan. Ang mukha ay halos nakadikit na sa mukha ng ina niya.
Mukhang pagod ito. Marahil ay pinangatawanan nito ang trabaho sa kumpanya ng mga Avila.
At nang inaakala niyang hahadkan ng lalaki si Adelpha ay tumikhim siya.
Good evening, sir. Bati niya rito na sinagot ng binata ng tanong.
Sabay na napalingon sa kinatatayuan niya ang dalawa.
Gusto ninyo ng kape?
Si Adelpha ay bahagyang napahiya.
Nagsalubong ang mga kilay ni Steno. Ngumiti siya.
Tila teenager na gustong mag-blush.
Hindi na ho kapareho kanina, sir.
Ang lalaki ay panatag. Allana, darling, dumating ka na pala.
Don't smile at me like that.
Bati ni Adelpha na inangat ang sarili mula sa pagkakasandal sa lounger.
Gustong sabihin ng binata. Iniwas ang tingin at tinungo ang bar. Nagsalin ng alak.
Hello, Allana.
I have a shot bago maghapunan.
Isang tipid na ngiti ang ibinigay ng lalaki.
Muli siyang sinulyapan at hinabol ng tingin.
Ginantihan niya iyon ng matalim na sulyap. What are you doing here, Adrian?
Checkered na pink and white ang suot na uniforme ni Allana.
Mataray niyang wika dito. Weren't you supposed at the factory doing the job you are being paid for?
Nakahapit iyon sa katawan ng dalaga. Not voluptuous but she was the curves in all the right places.
Bigla ang pagbabago ng anyo ng lalaki sa sinabi niya.
Plus a perfect behind. Uso na ba ang sexing housemaid ngayon?
Nag-igting ang mga bagang nito.
Anito sa sarili.
You're being rude, Alana.
At kailan pa naging seductive ang dating ng uniform ng maid?
I invited Adrian here. May himig na bahagyang galit sa tinig ng ina ni Adelpha.
Shut up, Steno. Pati maid ay pinag-uukulan mo ng pansin.
Umikot ang mga mata ng dalaga.
Saway nito sa sarili at mabilis na inubos ang laman ng kupeta.
Mami, oras ng trabaho. At kung lagi ko rin lang siyang makikita dito, hindi siguro masama kung mag-resign na lang siya sa pagiging supervisor sa pabrika.
Tumalikod si Allana papasok sa dining room. Gusto niyang matungo sa ping ipinukol sa kanya ni Steno. Ganun ba talaga tumingin ang lalaking iyon?
Tumikhim ang lalaki at tila nag-alis ng bara sa lalamunan.
Why he could melt his knees with those eyes.
Bumaling kay Adelpha.
Ano ang hapunan?
Aalis na muna ako, Adelpha.
Tanong ni Steno na sumunod.
Saka na lang tayo mag-usap uli. Formal nitong sabi.
Inilisan ng takip ang mga serving bowls.
Mainit ang ulo ng anak mo.
Ano ito? At ito?
Kahit kailan, Adrian, nawawala ako sa mood every time I see you here flirting with my mother.
Canapes, sir. Vegetable salad and cheese ensalada. Nakangiti niyang mahusay siyang gumawa ng cheese ensalada.
Allana, nanlaki ang mga mata nitong napatayo. Nagiging bastos ka.
Natutuhan niya yun sa Mexico nung naroon siya.
Hinawakan ni Adrian ang braso ng babae.
Wala marahil maiimpintas ang binata ron.
It's all right, Adelpha. Tutuloy na ako. Hindi na ito pumasok ng bahay upang lumabas.
Alam kong canapes ito at alam kong salad ito.
Sa tagliran ng pool ito dumaan.
Tumaas ang tono ni Steno. Maghapon siya sa meeting na puro kape ang laman ng tiyan niya.
Yan ba ang natutunan mo sa pananatili ng matagal sa ibang panahon, ang pambabastos ng tao?
Nasaan ang main course? Ano ang ulam? This is all appetizers.
Pagalit na sinabi nito sa anak nang makaalis si Adrian.
May garlic bread. Nilagay ko sa oven para tostado pagdating ninyo.
Huminga ng malalim ang dalaga.
Kukunin ko.
Inilahad sa ere ang dalawang kamay.
Bahagya siyang ninenerbyos sa tono ng binata.
Ma'am, empleyado natin si Adrian.
Akma siyang tatalikod ng hawakan ni Steno ang braso niya.
Ano ang ginagawa niya rito?
I broke my car on the way to the parlor.
Garlic bread? You are serving me an American meal.
Tinawagan ko siya at tinulungan niya akong mapaandar ang kotse ko.
Heaven's sake, hindi ako Amerikano. Sa gutom ko, kakain ako kahit na isang buong lechon.
Ano ang masama roon? You could have called a mechanic. He was a mechanic bago siya na-promote ng daddy mo sa factory.
Hinila niya ang basong hawak nito. Tumalim ang mata. Why can't I please you?
So naayos niya ang kotse niyo.
Pagkain niyo na yan ah.
At yung eksenang nadatnan ko rito kanina, paano niyo ipaliliwanag sa akin iyon?
Angil niya na nakalimot sa sarili sa kabiglaan. Allana, hindi makapaniwalang bulalas ni Steno.
Tinutukoy niya ang naudlot na halikan ng dalawa.
Baka nakakalimutan mo kung sino ang sinisigawan mo.
Hindi agad sumagot si Adelpa.
Hindi nakasagot ang dalaga.
Lumingon sa pool.
Bahagyang napatras.
Mami, hindi ko alam kung bakit patuloy pa rin ninyong ini-entertain ang lalaking iyon.
Hindi malaman ni Steno kung patuloy na magagalit o matatawa.
And you are behaving like...
Pinagtaasan nito ng boses ng isang katulong sa unang pagkakataon sa buhay ng binata.
Like, hindi niya matuloy-tuloy ang gustong sabihin. Adrian is nice, Allana.
Andoy, malakas nitong sigaw.
He can make me laugh.
Agad na pumasok ang tinawag.
Marahang sagot ni Adelpa.
Dumukot ng pera sa pitaka nito si Steno at ibinigay sa lalaki.
Thunder is nice, Mommy, and he can make you laugh also. Na ang tinutukoy ay ang peking easy dog ng ina.
Gamitin mo ang kotse at bumili ka ng pagkain sa labas. At dalian mo, sigaw nito.
Allana, napataas ang tinig nitong lumingon sa kanya.
Kay Andoy ibinunto ng iritasyon.
Pagkatapos ay malungkot na umiling.
Yes, sir. Sinulyapan ni Andoy si Allana bago lumabas na parang sinasabing, nakita mo na.
Your father spoiled you. At ganun din ang mama. But you are not behaving like a dignified widow.
Lakas loob na sinalubong ng dalaga ang tingin ni Steno nang muli silang tingnan nito.
Ngayon ko nabigyan ng katwiran ang ginawa ng daddy sa mga naiwanan niya.
Nakatiim ang mga baga ng binata.
Wala akong ginagawang masama, Allana. Ang isip mo ang masama.
Sorry, sir. Mahikang wika niya. Pero sinabi ko nga sa inyo kanina na pinutol ni Steno ang sasabihin niya.
At tungkol sa last will ng daddy mo, ay duda akong siya ang may gusto noon. Idinikta yun ng mama, ng lola mo.
Itinaas sa ere ang dalawang kamay.
Lungkot at galit ang nasa tinig nito.
I know, I know. Hindi ka cook. House girl ang in-applyan mo rito.
Kahit kailan ay hindi niya gustong ako ang mapangasawa ni Rodolfo.
Heaven's sake. Naiiritang tumalikod ito at tinungo ang hagdan.
Isinaad ng huling testamento ng daddy niya na ang lahat ng mga ari-arian nito ay ipinamanang lahat kay Allana bilang kaisa-isang anak.
Magsha-shower na muna si Steno habang hinihintay si Andoy. Sinulyapan muli ang dalaga na akmang liligpitin ang mga nasa mesa.
Si Adelpa ay tatanggap ng monthly allowance. Malaki ang substansyal sa pangangailangan nito, subalit mapuputol sa sandaling mag-asawa itong muli.
Nahinto ito sa pagpanik. Leave it. That will serve its purpose pagdating ni Andoy. Sinundan ng dalaga ng tingin si Steno hanggang sa mawala ito sa paningin niya.
Ipinagtataka ng dalaga ang habiling iyon subalit ng bandang huli ay napag-isip-isip na ang lahat ay kanilang kayamanan ay nagmumula kay Doña Beatriz, ang mama ni Rodolfo.
Bukas talaga ay pag-aaralan niyang magluto. Siguro naman ay may cook na itatabi si Nanay Is. Hindi pa naman siya nakakakilos sa kinatatayuan niya nang marinig niya ang sigaw ni Steno.
At buhay pa ang matanda at sa Amerika na naninirahan kasama ng bunsong anak nito.
Allana! Humakbang siya patungo sa hagdan at tumingala.
Pag-aari ng pamilya ni Doña Beatriz ang import-export business nila ng mga undergarments.
Nasa bukana si Steno. Hindi niya maipaliwanag ang ekspresyon ng mukha nito.
Nasa Amerika ang lola nang mamatay ang daddy, katwiran niya.
Was it this time? Sir, pumanhi ka dito at bilisan mo.
Maybe so. Pero ang manipulasyon ng lola mo sa daddy mo ay hindi nahahadlangan ng minamilyang karagatan.
Tila bulkang gustong sumabog ng dibdib nito. Kinakabahang sumunod ang dalaga. Ano na naman ba?
Mapait nitong sinabi. Pagkatapos ay tumingin sa anak ng diretso.
Hindi pa man siya nakakabot sa huling baitang ay mahigpit nang hinawakan ng binata ang braso niya at halos hilahin siya nito papasok sa kusina.
Anyway, napag-uusapan na lang natin ito. Gusto kong sabihin mag-aasawa ako ulit. Marahas na nilingon ni Allana ang ina.
Ano ang ibig sabihin nito?
Mag-aasawa? Kanino?
Pagalit na tanong ni Steno na itinuro ang silid.
Dalawang taon nang mahigit na namamatay ang daddy mo.
Humigpit pa't lalo ang hawak sa braso niya na gusto na niyang umaray.
Hindi na siguro masama na muli akong magkaroon ng asawa. Patuloy nito.
Napahugot ng malalim na paghinga ang dalaga.
Kinabahan ang dalaga. Kung sa bagay ay bata at maganda pa ang kanyang ina.
Nakalimutan niya yung totoong silid niya.
Sa edad nitong kwarenta y dos ay tila lamang sila magkapatid.
And I thought you said you are a house girl. Bago siya pa nakakilos, ay hinila siya nito papasok sa loob ng banyo.
Na kung susuriing maigi ay tila ilang taon lamang ang tanda nito sa kanya sa edad niyang twenty-one.
At iyan, paano mo ipapaliwanag sa akin yan? Hindi malaman ng dalaga kung ang una niyang nararamdaman.
Kanino, Mami? Alam na niya halos ang sagot pero itinanong pa rin niya.
Ang sakit ng pagkakahawak nito sa braso niya o ang init ng galit na inilalabas ng katawan ng binata.
Adrian offered me marriage iya at tinanggap ko over my dead body.
Sa close confinement na iyon ng banyo ay nakadikit ang likod niya sa dibdib nito.
Allana, Mami, that man is a bloodsucker, bimbo. Malungkot na umiling si Adelpa.
Nararamdaman niya ang hininga nito sa batok niya at gusto nang manayo ng balahibo niya.
Hindi makapaniwalang tinitigan ang anak. What have you against him, Allana? Mahal niya ako at mahal ko siya.
Ang mga kamay nitong tila bakal sa braso niya ay masakit pero may iba siyang nararamdaman na dama na hindi niya maipaliwanag.
At mabuting tao si Adrian. May tiwala sa kanya ang daddy mo nang nabubuhay pa ito. Hindi ako naniniwalang mahal ka niya.
Lumingon siya upang mangatwiran at humingi ng dispensa.
Why, he's eight years your junior.
At dahil nga nasa likod lang niya ito ay halos magkayakap sila nang humarap siya.
Maaari naman siyang makakita ng bata pero bakit kayo ang pinili niya?
At pagtingala niya ay halos magpag-abot ang mukha nila ng binata na yumuko.
Pera mo lang ang hangad niya, Mami. Maigting niyang wika. Hindi siya makapapayag na magpakasal ang ina niya sa lalaking ito.
Ano ang masasarap? Si Steno na nahinto sa mid-sentence, napatitig sa kanya.
Hinuhusgahan mo agad yung tao. Kilala ko siya kaysa sa'yo, Alana.
Their lips almost touching but not kissing.
Besides, I know you for being a son.
Kung gaano sila katagal sa ganoong ayos ay walang nakakaalam.
Ganyan ka pinalaki ng mama. Matapobre din ang lola mo. You are alone and a rich widow, and he's taking advantage.
Pareho silang tila itinulong sa pagkakatayo. Come, ani Steno nang makabawi.
Lonely?
Ito ang unang umastos na tila na paso.
Yes, but not rich, Alana. Alam mo iyan.
Bumitaw sa pagkakahawak sa braso niya at lumabas ng banyo.
May hinanakit nitong sabi. At alam ni Adriana sa sandaling makasal kami, ay mawawala ang allowance ko.
Mabigat ang mga paang lumabas ng banyo si Allana. Wala na roon ang binata.
Maybe so, pero bilang asawa ninyo, ay malaki ang maitutulong niya sa posisyon niya sa factory.
Nilingon niya ang banyo. What happened way back three minutes ago? Si Steno ay nasa tabi ng swimming pool at naninigarilyo.
Inaambisyon niya iyon. Tinitigan lamang ni Adelpa ang anak.
Hindi malaman kung magagalit o mapapahiya sa sarili.
Magpapakasal kami sa isang buwan na Alana. Lalayas ako, Mami.
He really had an erection.
Hindi mo magagawa yan, Iha.
Hindi niya mapaniwalaan iyon.
Paano ang factory? Paano ang mga tauhan natin?
At sa isang magandang maid ha. That little witch in his room must be a dynamite to have done that to him.
Naghahamon ni Adelpa. Walang funds na lalabas sa kumpanya kung walang pahintulot ni Alana.
Isipin mo, from anger to arousal, and just by being close, abot-abot ang pagpipigil niya sa sarili na huwag itong hagkan at yakapin.
Siya rin ang signatory ng lahat ng mga check. At saan ka pupunta, Iha? Sa Amerika? You can't do that. Aatakihin sa puso ang mama pag nalaman niyang iniwan mo ang lahat ng ito sa akin.
He could smell her scent, roses and sunshine. He tasted her breath.
Sarkastikong dagdag ni Adelpa at inikot ang paningin sa buong kabahayan.
At nagdulot iyon ng bulta-bultahing kuryente sa katawan niya.
Hindi makakibo ang dalaga. May katotohanan ang sinabi ng ina.
Pagkatapos ay naisip si Andoy, kung nagagawa sa kanya ni Allana ang ganoong damdamin, paano pa ang isang kalebel nito?
Hindi birong responsibilidad ang iniatang sa kanya ng daddy niya. Pero iisa ang tiyak.
Gusto niyang magalit.
Gagawa siya ng paraan para hindi mapakasal ang mami niya sa opportunistang si Adrian.
Napatuon ang pansin niya sa papasok na kotse. Sinalubong niya ito at tinawag ang katulong. Nililigawan mo ba si Allana? Bungad niya. Ho, sagot ng nabiglang si Andoy. Tinatanong kita kung nililigawan mo siya. Mataas na ang tonos ng boses niya. Nalilitong umiling ang katulong. Naku, hindi ho, Sir Steno. Bukod ho ang sang taray ni Allana, talo pa nga niya si Ma'am Wilma kung magtaray eh. Nakahinga ng maluwag si Steno. Bakit ho, sir? Wala, sige, dalhin mo na sa loob ang pagkain at ikaw na ang maghanda. Pagkatapos ay muling bumalik si Paul. Ano ang nangyayari sa kanya at pati si Andoy ay sinita niya? Eh ano kung ligawan nito ang housemaid niya? Binata si Andoy at normal lang na magligawan ng parehong katulong. Nagkagula na ang emosyon niya. Pagalit na inihagis sa lupa ang sigarilyo at pumasok sa loob. Kinabukasan ng hapon ay maagang umuwi si Steno pero may kasama ito. Allana, pakidalhan mo kami ng juice sa swimming pool. Utos ni Steno sa kanya. Inakbayan ng babae patungo sa guest room. Isang tango ang isinagot ng dalaga na sinulyapan ng babaeng kasama ito. Tall and pretty, very alluring, another of his woman. Tiyak iyon, mabigat ang dibdib na ginawa niya ang iniuutos ng binata. Habang nagtitimpla siya ng juice ay nakita niyang lumabas ng guest room ang mga ito. Nakabikini na ang babae at si Steno naman ay nakaswimming trunks. Kung pwede lang na kay Ando niya iutos ang paglalabas ng juice, naiinis niya. Get hold of yourself. Allana, aniya sa sarili. Wala kang karapatan sa damdaming iyon. Nasa pool ang dalawa na tila mga sawang nagpupuluputan nang lumabas siya. Iniwas niya ang mga mata sa mga ito at tahimik na ilapad ang juice sa bilog na mesa.
Akma na siyang papasok sa loob nang tawagin siya ng babae. "Hey you, what's your name?" Napahinto siya sa paghakbang at nilingon ito. Ilang segundo ang pinalipas niya bago formal na sumagot na nakataas ang noo. "Allana." Kumawala mula kay Steno ang babae at lumapit sa tagiliran ng pool. "Ngayon lang kita nakita dito." Hinagot siya nito ng tingin. "Ngayon din lang kita nakita dito." Aniya sa formal na tinig. Nanlaki ang mga mata ng babae. Nilingon si Steno. "Did you hear that, Steno? You have a very arrogant maid here." Walang galang kong sumagot. "I can't believe it." Muling ibinalik ni Allana kay Allana ang tingin. Nililipad ng hangin ang buhok niyang nalimutan niyang ipusod kanina dahil basa pa. Kumikislap ito sa tinatamaan ng araw. Like a raven's wing, nagsalubong ang mga kilay ng babae. "Hindi mo ba ako nakikilala?" Hindi nagbago ang ekspresyon ng dalaga. "Yvette Andrada, calendar girl." Aniya, nahuli niya ang pagtaas ng mga kilay ni Steno at ang amusement sa mga labi nito. "Kung wala na kayong kailangan, Sir Steno, may gagawin pa ako sa loob." "Sige na, Allana," sagot ng binata. Yun lang ang hinihintay ng dalaga at mabilis na tumalikod. "Hinayaan mong gano'n ang gawin niya sa akin," si Yvette sa binata. "Come on, Yvette, pati ba naman ang maid ko ay pinag-iinitan mo? Pero nakita mo naman at narinig, di ba? Wala naman siyang sinabing masama. Sinagot niya ang tanong mo. And aren't you flattered? She recognized you?" "Not at all. Nang sabihin niya ang pangalan ko, ay tila napakapait nito sa dila niya. Why I haven't met a hard help like that?" Sinundan ito ng tingin na dinaanan ni Allana. "Or maybe because you found my maid very pretty, kaya pinagkaabalahan mo siyang tawagin." Ayos na tanong ni Steno. Ikinawit ng dalaga ang mga braso sa leeg ng binata at malambing na sumagot. "I'm a very jealous woman, Steno. Alam mo naman iyan. And I have to admit that she's somewhat attractive. Nasaan ba si Celine?" Nagkibit balikat ang binata. Pinauwi na ng ama. Bakit ba ang mga katulong pinag-uusapan natin? Hinawakan nito sa ulo ang babae at inilubog sa tubig. Pagkatapos ay sumisid. Parang mga isdang naghabulan ng dawal sa ilalim ng malaking swimming pool. Nakita ang lahat ni Allana yun na nasa balkonahe sa itaas. Mabigat ang dibdib niya. Nagsiselos ba siya? Nakatitig pa rin siya sa mga ito nang lumutang ang dalawa at maghalikan. Gusto niyang umatras papasok sa loob ng silid pero parang ipinako ang mga paa niya sa pagkakatayo. Mariing hinadka ng binata si Yvette pero sa pakiramdam nito may nagmamasid sa kanila. Nagmulat ng mga mata. Naroon si Allana sa balkonahe sa dating silid ni Angelo. Kung bakit biglang inihinto niya ang paghalik kay Yvette at walang kibong lumubog sa tubig. Sumunod ang babae na hindi napuna ang ginawa ng binata. Isang buntong hininga ang pinakawala ni Allana bago umalis sa kinaroroonan. Wala sa loob, nagpupunas siya ng alikabok nang marinig ang pagpasok ng isang sasakyan sa garahe. Sinilip ito sa bintana, si Wilma. Ngumiti siya at mabilis na bumaba upang salubungin ito. "Hello, Allana." Nakangiting bati ni Wilma sa kanya. "Ay, kumusta ka na? Si Nana Ines." Sinulyapan niya ang bahagyang namumukol nitong tiyan. "Okay lang kaming lahat. Gusto ngang malaman ni Nana Ines kung hindi ka nahirapan sa mga trabaho dito." Naupo ito sa sopa.
Natawa ang dalaga. Alam niya ang ibig sabihin ng matanda. "Tell her I'm doing fine, Wilma. Wala siyang dapat ipag-alala." Nagsalubong ang mga kilay ni Wilma sa sagot niya. Nag-isip ng malalim. She has never in her life met a maid na kaswal at diretsong mag-Ingles na parang baliwala. Magtatanong sana ito nang sumungaw sa pinto ni sina Steno at Yvette. Ang babae in her scanty bikini at si Steno na brief trunks. "Hello, Wilma. Kasama mo ba si Angelo?" "Ako lang, Steno. Dadaanan ako ng asawa ko mamayang seven. Nag-shopping kasi ako ng mga gamit ng baby." Sinulyapan nito ang babae. "My sister-in-law, Yvette. Wilma, si Yvette." Tumango lang si Wilma. Ngumiti sa kanyang babae na nakapulupot ang braso kay Steno. "So this is your twin's wife. They just married recently, diba, darling?" Tumangala ito kay Steno, flashing a provocative smile. "Ano kaya ang itsura ko, darling, kung ipinagbubuntis ko ang anak mo?" Isang ngiti lang ang sinagot ni Steno na hindi maintindihan kung bakit napasulyap kay Allana sa pagkakataong iyon. Walang ekspresyon sa mukha ng dalaga. Nilingon ni Wilma si Allana. "Dito nga pala kami maghahapunan, Allana. Tulungan mo ako mag-prepare ng lulutuin." Nagbilin si Angelo ng patatim. "Thank you, sis. I will have a decent supper after all." Sagot ng binata na amused na sinulyapan si Allana na umiwas ng tingin. "Bakit, darling? Hindi ba marunong magluto ang maid mo?" Si Yvette sabay tingin ng matalim kay Allana. "Oh, she's a house girl, not a cook." Kung nanunuya ang binata o nanunukso, ay hindi matiyak ni Allana. "That's ridiculous. May katulong bang namimili ng trabaho? At kung ganyan hindi ka makakakain ng desenteng pagkain, bakit hindi na lang tayo mag-trade ng helper? You can have our maid. Masipag magtrabaho at mahusay pang cook." Suggestion nito. Napanganga si Allana na hindi makapaniwala sa narinig. Mabilis siyang tumalikod upang bumalik sa kusina nang tawagin siya ni Yvette. "Hey you, huwag ka munang tumalikod." Napahinto si Allana. Muling tumangala kay Steno si Yvette. "O ano, payag ka ba?" Bago pa nakasagot si Steno ay nagsalita na ang dalaga. "Salamat sa magandang alok, Miss Andrada." Nanunuya ang tinig niya at binigyan din ng magandang alok. "Pero hindi si Sir Steno ang magpapasya ng sinasabi mo, kundi ako. At ayoko sa'yo." Pagkasabi no'y binilisan ang hakbang papasok sa kusina. Napatanga si Yvette at napahiya. Ilang segundo ang lumipas bago muling nagsalita. "Katulong ba iyon, Steno? Saan ngayon siya galing ang babaeng iyon? Bakit ganon karogante kung sumagot?" Naghihinalang lang tinitigan nito si Steno. May dapat ba siyang ipagmalaki, ha? "Oh, come on, Yvette. Sinagot ka lang ng tao. Siya nga naman ang may katawan." "Steno, hiniya niya ako sa pool at dito and I cannot believe you tolerated her. Katulong lang siya." Angil ng dalaga. "Alright, pagsasabihan ko siya mamaya." Bumuntong hininga ang binata. "Do it now, Steno. Hiniya niya ako sa harap mo. Pagsabihan mo siya sa harap ko ngayon."
Nagkatitigan sina Steno at Wilma. Tila humihingi ng opinyon sa hipag ang binata. Kung bakit kailangan gawin nito yun ay hindi maintindihan ni Steno. Blanko ang ekspresyon ni Wilma. "Wait here," sa bandang huli sinabi nito. Pagkatapos ay sinundan si Allana. Naglalabas ang dalaga ng maaaring lutuin sa ref. "Allana." "Sir," tumuwid ng pagkakayuko ang dalaga. "Lumabas ka roon at humingi ka ng dispensa kay Yvette." Utos nito. "Bakit ko gagawin yun?" "Alam mo kung bakit." Tama siya. Hindi ka kumikilos sa harap niya na katulong sa bahay na ito. Oh well, sa amin ni Angelo at Nana Ines, I behave ka. And Wilma seem to be so friendly with you. Pero hindi ka dapat nagpapakita ng kagaspangan sa harap ni Yvette. Sermon ng binata na tila siya batang musmos. "Sinasagot ko lang naman siya sa paraan kung paano siya nakikipag-usap sa akin." Katwiran niya. "Bisita ko siya, Allana. Huwag na nating pahabain ang usaping ito. Lumabas ka roon at humingi ng dispensa." "Ayoko," matigas na sagot ng dalaga. Nanlaki ang mga mata ni Steno. "Inuutosan kitang humingi ng dispensa kay Yvette." Matigas nitong sabi. "Kung hindi ko gawin, you will find yourself without a job dahil ako na ang hinahamon mo." "Wala akong pa pakialam kahit mawalan ako ng trabaho." Ang gusto niyang isagot but stop herself. Hindi niya gustong umalis sa bahay na ito. Hindi sa ano pa mang dahilan. Hindi niya gustong mawalay sa paningin niya si Steno. Kahit ba nangangahulugan ito ng pagpapakumbaba niya sa ibang tao. Minsan man ay hindi niya nagawa iyon. Imagine Allana Alonso humbling herself to a very disgusting woman. Now, Allana. Walang kibong nagpatiuna siyang lumakad kasunod ng binata. Huminto siya sa harap ni Yvette at tumingin dito ng diretso. "Humihingi ako ng paumanhin," aniya sa pinakamalamig na tono. Napataas ang mga kilay ni Yvette. "You don't even look and sound like it. Surely you can do better than that." Tumayo si Wilma. "I wonder why we have to make an issue out of this nonsense." Hinawakan sa braso si Allana at hinila pabalik sa kusina. "Come, Allana, umpisa na nating ihanda ang mga lulutuin." Taas ang noo na sumunod ang dalaga. Bahagyang nilingon ang dalawa sa pagpupuyos ng loob ni Yvette. Ikiniling niyang bahagya ang ulo niya and smiled sweetly sa Steno. Hindi malaman ni Steno kung maiirita o matatawa sa dalaga. The little thing is something. Hindi niya malaman kung saan kumuha ng ganong attitude si Allana. Kung mayabang lang sana at abusadong katulong ito. Pero hindi nga ganon. The witch is acting naturally na parang kasama sa karakter nito iyon. Napagmasdan niya ang pagtaas nito ng ulo, ang mga tingin at pagkilos. Lord, the woman with finesse. Huwag mong pansinin ang bisita ni Steno. May palagay akong na-insecure lang yun. Si Will na nasa kusina na sila. At bakit? Patay mali siyang tanong niya. Mas maganda at bata ka kaysa sa kanya at dadalawa lang kayo ni Steno. At alam nitong pilis sa chicks ang bayaw ko. Huwag mong sabihin sa akin pinapatulan ni Sir Steno ang mga maid niya. Natatawang biro niya.
Hindi sumagot si Wilma. Tinitigan siya ng husto. Sino ka ba talaga, Allana? Kahit na ano ang dahilan at gawin mo, ay hindi ka mukhang katulong. You are so poised and speak well. Napahinto sa ginagawa niya ang dalaga. Wilma is such a friend. Hindi ito nag-alinlangang kaibiganin siya kahit nakatulong ang pagkakakilala nito sa kanya. Hindi niya gustong magsinungaling dito. Nang hindi siya agad sumagot ay nagpatuloy ito. Marami na rin akong nakatagpong katulong na may itsura pero iba ka. You have a very cultured voice. Totoong naka-maid's uniform ka pero hindi tinatago niyan ang paraan mo ng pagkilos. At isa pa, bakit gano'n na lang lagi ang pag-alala ni Nana Ines sa'yo? Ganun ba ang dating ko? Pangiti niyang sinabi. Hindi pa rin mapagpasyahan kung magsasabi ng totoo. I can keep a secret, Allana. Wika ni Wilma. Naupo siya sa mesa. Eh ano kung malaman ni Wilma ang totoo? Siguro naman pabor sa kanya yun. Hindi na siya magkukunwari dito. Talaga bang ipinagkakanulo siya ng sarili? Huminga siya ng malalim at nagsimulang magkwento. I can't believe it. At nagawa mong pumasok na katulong. Ewan ko ba? Noong unang araw na nandito ako at tinanong ako ni Andoy kung nasaan si Nanay Ines. Nasa Tagaytay daw ang sagot nito. Aalis na sana talaga ako at babalik na lang sa hotel pero nasulyapan ko sa pool si Steno. Natawa si Wilma. The usual thing, you were drawn by his magnetic charm just like all the girls. Natawa na rin siya. So I grabbed the wanted housemaid sign at muling mag-doorbell. And I cannot back out dahil si Steno mismo ang unang kina kumausap sa akin. And how are you coping with Steno bilang housemaid? Natatawa pa rin tanong ni Wilma. Ikinuwento ng dalaga ang pangyayaring nagluto siya ng almusal nito at ang pagkalimot niya sa pagliligpit ng kwarto ng binata, missing the bathroom scene. Was he angry? Amused na wika ni Wilma. Angry? Para mo na rin tinanong kung marunong maglaro ng basketball si Robert Jaworski. Pagkatapos ay seryosong tinitigan si Wilma. I really like you, Wilma. You've been treating me like a real friend, kaya sinabi ko sa'yo to. At least sa'yo hindi ko kailangang magkunwari at kay Nana Ines. Your secret is safe with us, kahit kay Angelo. Alam mo bang bilib ako sa'yo? Hindi ko kayang gawin ang ginagawa mo. You're so nice and sweet. I do not treat my maids tulad ng trato mo sa akin. Mahirap lang ako, Allana. Palaki ng tiyahin. Mayaman ka na ngayon bilang asawa ni Angelo Avila. But you haven't changed a bit. You're still as sweet as ever. I can never be like you. Sa bahay at sa opisina, I dominated everybody. Isa lang salita ko lang ay nagmamadali ng sumunod ang mga tauhan ko. Samantalang ikaw ay napaka-submissive. And that Angelo is so bossy, seryoso at formal. The exact opposite of Steno na happy-go-lucky. Despite the macho image at boyish with his charming smile. Beware, Allana. Steno's smile is very lethal. Birong totoo na sinabi nito. Hindi siya papatol sa katulong niya. Kung sa bagay, iyon ang pinakakalasag mo sa charm nito. But who knows, kung sa akin nga.
Ay hindi mo na itago ang sarili mo. Kay Steno pa. Maliban pa sa aminin mo man o hindi, hindi ka mukhang maid. What a pretty face like yours, a flawless skin, and a nice pair of legs. Bulaglag ang hindi makakapuna kung hindi pa nga napapansin ni Steno yun. Nagkibit siya ng balikat. Napupuna nga kaya ng binata yun. Paano niya ipaliliwanag sa sarili ang nangyari sa banyo? Pagamat walang nangyari ay may nararamdaman siyang tensyon. Nararamdaman niyang gusto siyang hagkan ng binata sa mga sandaling iyon and fought very hard not to. Paano nga pala ang ginagawa mo sa mabigat na labahin tulad ng mga bed covers at bedsheets? Ang pamamalansya ng mga iyon, si Wilma uli. Ipinadadala ko sa laundry tuwing day off ni Andoy at pinagbilinan ko ang laundry na ipadeliver uli sa ganun ding araw. Oh dear, why do you have to do this? Pinahihirapan mo ang sarili mo. Resign from this job and come with us sa Tagaytay bilang guest. We love to have you there for as long as you want. Alok ni Wilma. Thank you, Wilma, but I enjoy what I am doing. Pag-uwi ko sa amin, I will be more considerate sa mga nagtatrabaho sa akin. Gustong itanong ni Wilma na yun lang ba ang talaga ang dahilan. Pero minabuting hindi na. Bukas ang bahay naming mag-asawa pag nagbago ka na ng isip, Allana. I'll keep that in mind. Sabay na napalingon sa labas ang dalawa nang marinig ang kotse ni Steno na lumabas ng gate pagkatapos ay ang pagsasara ni Andoy ng gate. Baka inihatid si Ibet, ani Wilma. Nasulyapan ko kaninang lumabas sa guest room na bihis na. Poor Ibet, here today and gone tomorrow. Another of Steno's collection. Hindi tinapon na ang expression sa mukha ni Allana dahil tumayo na. Ilagay natin lahat ng mga karneng ito sa slow cooker. Pag lumambot na, saka natin ilagay ang mga rekado. Pagkatapos ay tayo naman ang umupa sa swimming pool. Naku, ikaw na lang at baka agad ding bumalik. Si Steno, tanggi niya bagamat naroon ang excitement na makapag-swimming. Matagal na niyang hindi nagagawin. Naku, hindi. Magtatagal yun sa bahay ni Ibet. Halika na. May mga gamit pa ako sa itaas, diba? Sadyang iniwan ko ang mga yun para nga pag narito kami ni Angelo, ay hindi na kailangan magbitbit pa mula sa Tagaytay. Napilitan siyang sumunod dito papanhik sa dating silid ni Angelo. Binuksan ang drawer at kumuha roon ng dalawang swimsuit. Inihagis nito sa kanya ang kulay puting bikini. Bagay sa iyo yan. Mai-emphasize niya ng morena mong balat. I'll take this one piece. Medyo halata na ang tiyan ko eh. Princess Diana did wear a bikini kahit malaki na ang tiyan nito. Ani Allana na hinubad ang maid's uniform. Si Diana iyon. Naghubad na ito ng damit at sinuot ang bathing suit. Pagkatapos ay sinulyapan si Allana. You're gorgeous. Wala akong sinabi kumpara kay Ibet. Sagot niya na sinipat ang sarili sa salamin. She likes what she saw and smiled. She is voluptuous if you like the type. Outrageously flaunting her boob tubes. While you're very sexy and seductive without trying. Sinserong puri nito. Why, thank you, natatawang sagot ni Allana. Halika na nga. Nagpatiunang bumaba si Wilma. Tuwang-tuwa sa pagsuswimming ang dalawa. Inususan ni Wilma si Andoy na dalhan sila ng juice at cake slice. Si Wilma ay hindi gaano nagpagod at umahon din kagad habang pabalik-balik siya sa paglangoy. I really miss this, Wilma. Ilang buwan din hindi ako nakakapag-swimming. Umahon siya at naupo sa silyang bakal. Uminom ng juice at sinimulang kainin ang cake sa platito.
Samantalahin mo habang hindi pa dumarating ang Sir Steno mo, biro ni Wilma. Subalit hindi pa nito halos natapos ang sasabihin ay narinig na nila ang busina ng kotse. Si Steno, si Allana ang kinabahan, inaba ang tinidor at platito. Tulit para umiwas. Ako ang bahalang magpaliwanag. Natanaw ni Steno ang dalawa pagpasok ng kotse nito sa garahe. Lumabas ito ng kotse at lumakad patungo sa pool. You're still sexy, sis. Kahit halata na ang tiyan mo. Si Steno na brotherly tone. Pagkatapos ay napasulyap kay Allana na on instinct ay napatayo paglapit ng binata. Ako ang nagyakag kay Allana na mag-swimming, Steno. Wala kasi akong kasama. Baka magka-cramps ako. Paliwanag ni Wilma. Si Steno hindi hinihiwalayan ng tingin ng dalaga. Hinagod ang kabuuan. Is this his maid? Unconsciously pinahid ng dila ni Allana ang bahid ng icing na nasa labi niya. Pinigil ni Steno ang mapalunok. Let my lips do that. Gusto niyang sabihin. Mabilis ang reaksyon ng katawan nito. At maiksi. At manipis na short lang ang suot ng binata dahil hindi naman ito kailangang bumaba sa paghahatid kay Yvette. Mabilis itong tumalikod upang hindi mahalata ng dalawang babae ang reaksyon ng katawan. Galit ang napiling solusyon. I don't allow my household help to have this kind of luxury sa oras ng trabaho. Come on, Steno. Minsan lang naman ito at ako ang may kasalanan. Si Wilma ulit. Hindi ako snob, Wilma. Alam mo yan. It is just that I want people to know where they stand. Pagalit niyang sinulyapan ang dalaga na marahang humakbang patungo sa tuwalya. Ano lang sasabihin niya sa ganitong pribilehiyo? Sorry, Sir Steno. Ang nasabi ni Allana na kung hindi napigil ang sarili, ay baka sumagot at nagalit din. This man is helping her develop self-control. Lord, she doesn't even sound like she's really sorry. She's so sexy and proud, tilting her head. Water dripping all over her body. He had a longing to dry it with his lips. Saang bahagi ng lupa nanggaling ang maid niyang ito? At bakit naapektuhan siya ng babaeng ito? Eh yung hindi naman ito ang unang pagkakataong nakakita siya ng maganda at nakabikining babae. He had handful for the aching. Kanina lang ay narito sila ni Yvette na halos ay motibo na ang niya sa pool at very obvious. Pero wala siyang maramdaman tulad ng ipinararamdam ng babaeng ito. Mabilis siyang humakbang papasok ng kabahayan. I'm sorry, ani Wilma kay Allana. Don't be, mahinang sagot niya at nagkibit ng balikat. So this is how it feels to be a paid servant. Anyway, hindi siya kay Allana Alonso nagagalit. Kay Allana, ang housemaid. Loka, ikaw din yun. Halika na nga sa loob.